Good morning guys. Ayan o. Konti na lang tapos na kami. Simot-simot na lang pag-grout. Hagdanan, marmol. Ayan. Tapos ito naman yung sa flooring niya. Ayan o. May design yung tiles. Diamond. Ayan. Yan, mga kwarto. Yan. CR to yung ginawa ko kahapon. At ito yung binutasan ko. Ayan. Yun yung lababo niya. Kabit ko ngayon. Ayan siya. Yung diamond niya na design. Ayan. Iba-iba yung design niya. Buksan natin yung pinto. Mainit. Mainit, mainit. Yan guys. So, at ito naman yung labas. Tapos na rin yan. Ah, ganda ng kalangitan guys. Oh. Mukhang iuulanin na. Thank you guys. Shukran.